Hi, good morning! Kakagising. Kakatasip ko lang maligo. Kaya ayun, mag-aayos muna ako ng mga tumubong kilay ko. Mag-aayos muna ako. Wait a minute. Sakto lang pagkatapos kong mag-ayos ng kilay, tapos na rin magluto si Okasan. Ang lunch namin ngayon, itong bistek, tapos cabbage salad. Ayan, kain-kain. Kaya matutulog na ulit ako ng tanghali kasi bukas ay mag-charge ako ng energy ngayon kasi bukas ay aalis kami. Kasi ngayon, di ba, hindi kami natuloy. Papunta sa school, bukas, aalis kami pero hindi sa school. Kaya, ayun. Bukas, masyadong pagod. Feeling ko maghapon kami sa labas. Kaya kailangan kong mag-charge ng sarili ko. <laughs> Kaya ayun, tutulog na ako. Ayun, kakagising ko lang. Tapos nagluto si Otosan ng pancake, hot cake na may cinnamon. Nilagyan niya ng cinnamon, kaya ganyan yung color. Ayan, tapos na akong kumain ng merienda. Tapos, yun nga yung pancake na niluto ni Otosan. Tapos, ngayon, nandito ako sa kwarto ko at mag nail polish ako. Alisin ko na tong nail polish kong ito kasi nababakbak na siya. Kaya, ayun. Dito ako sa kwarto, manonood ng YouTube videos habang nag-nail polish. And, nag-iisip ako kung anong nail polish ang gagamitin ko ngayon. Ito ba? Ito ba? Kasi yung dati, ito yung ginamit ko. Revlon Color Stay. Tapos, pinatungan ko nito. Itong Wet n Wild. Kaya, ito na lang. Bobbi Color Changing. Tingnan natin. Ayan, mag-nail polish ko na ako. Tapos ko nang gawin yung kuko ko. Ay, gawin. I-nail polish yung kuko ko. Hindi ko alam. Hindi ko pa rin talaga ma-perfect. Hindi ko ma-perfect yung nail polish na yung parang yung kailangan pang ito. <gasps> Kailangan pang i-double coat kasi sa sobrang nipis, ganyan. Ay, sa sobrang nipis, sa sobrang light, yung parang transparent. Kaya, ayun. Kasi nasanay ako sa Wet n Wild. Nabigay sa akin ng aking lula, ni Mamay, na yung isang swipe, isang, isang pahid pa lang, buong-buo na yung kulay, okay na, hindi na kailangan mag second layer pa, second coating. Ayan, ito yung nangyari sa akin.
Ito yung, yun nga, yung Bobby na kaleidoscope. Tapos, pinatungan ko lang ng, ito, ay, ano ba? Diba, ito yun. Bobby Indigo Blue. Tapos, pinatungan ko na lang nito para hindi masyadong halata yung disaster. Yung OMG, Glitters Decor, Pinky Pop. Ayun. Tapos pinapatuyo ko na lang ng konti. Tapos nagsasaing na sa okasan. Kaya mamaya-maya kakain na rin kami. At habang nag-nail polish ako hanggang ngayon, nanonood ako ng mga video sa YouTube. This is the moment. <laughs> Ite-testing ko kung magko-color change ang nail polish na ito. Ano ba yun?
Sa ngayon, bawal na pagpasok ng sasakyan ng mga LGU.
Yellow.
Mahigpit na rin nakasama ng mga kagamitan ng mga papasok sa sementeryo.
Sabi kasi, pag masyadong mainit, magko-color change siya, pati pag sobrang lamig. So, kunyari, ayoko namang itest ng sobrang init.
Kapulisan, Philippine Army, elite force ng galing ng MTPB.
So, sa paglamig,
Doon sa Oplan Kapkap natin para masiguro na hindi sila nagdala ng mga kutsilyo, yung maliliit para hindi makadisturb ng dadalaw dito sa
ayan. Kung nakikita nyo, medyo nag-purple. So, ito yung normal. Ito yung normal blue.
Ivan, sa ngayon, isang gate pa lamang yung nakabukas, ano, pero bukas ay bubuksan na nila yung dalawang gate dito sa may South Avenue at magkakaroon na rin ng partition sa pasukan ng mga babae at sa mga lalaki.
Tapos, pag nilagay sa malamig,
At kada oras na rin ay isinasagawa nilang pag-iikot para masigurong mapapanatili ang kaayusan dito sa sementeryo.
ayan, naging violet siya. Hindi lang mo siya makita eh. Isa pa.
Ivan?
Maraming salamat, Marisol.
O, yan. Hindi masyadong mabigyan ng justice ng camera. Pero yan, nagbago siya ng color. Nakakaaliw. Nakakatuwa. Kahit mahirap ilagay yung nail polish na ito. Wala lang.
Alam mo, Mel, karaniwan na talaga matao dito sa Divisoria, pero ayon mismo, no, sa mga tindero-tindera na araw-araw nalalagot dito, talagang nadagdagan.
Ayan, maghahain na ako. <laughs> Pinaghahain na ako ni Okasan eh. Tinry ko lang saglitan tong nail polish ko. Kakatapos ko lang maghugas ng plato at saka ng mga kaldero. O, okay na kasi yung ngipin ko. Hindi na masyadong masakit. Ay, hindi. Feeling ko kasi hilom na yung sugat. Kaya pwede na ulit akong maghugas ng mga kaldero. Tapos ngayon, kakain kami nung bigay ni Ate Sheena. Itong pili tart. Yan. Thank you, Ate Sheena. Yan yung itsura niya. Yan. Yan, tikman natin.
Ah, matigas. Masarap. Nahirapan lang ako kasi medyo hindi pa matibay ulit yung ngipin ko. Nag-a-adjust pa siya. Kapag kabunot. <laughs> Food trip kami ngayon ni Okasan. Oishi Fish Crackers. Lagay ko siya ngayon sa malokong. Yan. Ayan, nasalin ko na sa malokong. Kain tayo. Tapos na kaming mag-food trip niya Okasan. Tapos na kami kumain. So, mag-good night na. Bye-bye. Good night. Bukas ulit. Maaga pa kami bukas eh. Aalis. So, bye-bye. Pero pag nagsasalita, hindi na. So, sana soon maging okay na rin para